So yun nga mga parikoy, naka-sale sila sa ngayon. Nasa 485 na lamang ang kanilang displaying panglalaking sapatos sa ngayon. Iyon o, 485 na lamang. At yun nga mga marikoy, ang daming mga pambabaeng super ganda at ang mura ng halaga. Sa halagang 335 lamang. Ayan o, mabibili natin. Gusto niyo man ng mga medyo pulang ay all-star. Legit na all-star ito mga kapatid. Ayan o. Pula siya sa 335 pa rin. Yan yung price niya. So legit ito ng mga Converse. Mura na to kasi mahal pa ito eh. Mahal pa ito ngayon. So legit na mga Converse siya. Ayan o, legit na all-star. Ito pang short lang. Pero mas maganda pag medyo high cut kasi ito yung napauso ngayon. Hindi ito all-star, magaan. Magaan siya sa halagang 335 lang. Naka-sale na kasi. So mga pambabae ito kapatid, yung mga nahilera na to, ang daming all-star na pambabae. So sa halagang 335 lamang. So super sale na sila ngayon. Ito maganda ito. Yung Nike na ito, wow. Maganda ito.
So, pambabae din na Nike. Size 5. Ayan na guys, dayuhin nyo na to. Yung ukay na to. Ang daming ang magaganda. Super. Ayan o. Ito pa. Ewan ko anong tatak ito pero hindi siya kilala pero maganda. Pero dito pa rin tayo sa All Star na to, yung mga ganito medyo high cut. Ayan o. Sa 335 pa rin. Medyo high cut siya kasi maganda ito. Uso na kasi ngayon jogger. Maganda siya pang jogger, katulad niya, no? Pero meron din namang maliliit ang paa ng mga lalaki. Kasya na ito eh. So ayan o. So brown. So maraming kulay guys yung mga ganitong ano, warrior. So marami dito yung parang all star. Converse na all star. Maraming ganong design dito. Saka ang baba ng price, yung makapamili tayo ng kulay katulad dito, kulay green. Ayan o. O, diba? So saan ka pa? Hindi na masama yung 335. Ang baba na. Ito. Ito may quality ito mga kapatid. Wow. Ang ganda na ito. Ito guys oh. Pambabae ito. Anong size ito? Tingin ko na mga size 5.5, mga ganun ito. Silipin natin. Anong ano. Hindi makita guys, pero nasa mga ganun kung hindi 5.5 ito. Pero maganda. Wow. Super ganda. Ito lang ha, sipatin natin mabuti. Ang ganda kasi. Yung tali niya, ayan oh. Isa pa, wala pang ano, wala pang tuklap. Talagang buo pa yung swelas niya. Ah, ito pa oh. So legit, legit mga kapatid, ang daming magaganda dito. Super. So hindi na tayo lugi dito sa 335 natin. Ito pa. Ito Puma naman ito. Pambabae pa rin. So ang daming magagandang pambabae na natira ngayon. Yung panlalaki ang kumonti na lang. Parang naubos na agad yung mga panlalaki. Yung mga pambabae na lang natira marami. Pero ang gaganda. Ito low cut lang siya. Ayan na.
Ito, high fashion na ito mga kapatid. Medyo mabigat lang konti. Pero maganda ang quality. Dito naman, ito na lang yung natira. Ito, dito tayo nakabili ng ano, pang doon sa anak ko. Ito yung air nila. Yan, maganda rin. Pambabae ito. Nasa mga size 4.5 or 5, ganun lang ang size niyan. Yun nga, sa halagang 335 pa rin. So makapamili pa tayo, marami pa tayong ano, mapipiling mga magaganda dito. Ayan o. So pagtiyagaan nyo na lang maghalongkat dito mga kapatid. Pero tsaka ko na makakabili kayo, lalo na pag pambabae, marami pang stocks na pambabae na mga magaganda pa. Ayan, umaga ngayon kaya medyo tahimik, hindi tayo sumabay doon sa mamaya-maya. Pagbandang hapon na dito, marami nang mamimili. So maganda rito, umaga pa lang. Mag-ikot-ikot. Ay, ito maganda rin to. Lods, pwede pang lalaki. Maganda ito. Ayan o. Nice ito, so nice. Size 7.5 ito. Maganda ito, pang lalaki, pasok ito. Pang lalaki. Ayan o. Diba? Sa 335 pa rin ang halaga. So legit na maraming magaganda. So yun nga. Gusto kong bumili ng isa ngayon. Eh, ito Adidas. Maganda rin itong Adidas na to. Medyo maliit ang size. Ha? Nasa 5.5 ang size niya. Ganun kaliit. Pambabae talaga. Swak na swak yung pambabae. So nung binili ko dito sa anak ko, swak na swak sa kanya. Ito, maganda rin to. Ayan, oh. So maganda rin, ang dami.
Yun nga guys. Sana makapamili din kayo. Kasi medyo nakapamili rin ako. Parang kursunada ko ito. Teka lang. Parang ganun din ang price nito, boss, no? 335 din to. Fix na tayo guys sa 335. Adidas na to pala eh. Ito guys, oh. Mickey Mouse na Adidas.
Wala. Wala makapalo.
Wait lang. Ha, papalo tayo.
Oo.
Ayan guys. Search tayo. Ay. Off na off.
Libangan ko din manood ng mga vlogger eh.
Oo, kasi ipopromote natin yung ano. Ipopromote natin yung sariling ano natin. Ito, oh. Ayan, oh. Ah, di ba? Ay. Ano ba yun?
280, boss.